So yun mga kauban, yung katanungan ng mga nakakita sa picture ko sa Facebook. Ah, ito na nga po, inaksyonan na po ng M D, M D R R M O Balagtas mga kauban. Ah, ito nasa tulay, konti na lang po yung mga nakabara. Halos nasa one fourth na lang po, ah, wala na po ito, konti na lang. Ayun, yung sa tulay po, bali dalawa na po yung madadaanan doon. Ayun. So yun mga kauban, no, makikita nga po dito sa video mga kauban na pinagtutulungan nila na maalis po yung bara dito po sa ilalim ng Balagtas Bridge. Yung mga kangkong, hyacinth, water lily, basura, mga inalod po to nung Bagyong Carina at Habagat mga kauban. Mga galing po sa kataasang mga basura, mga magkakangkong po, mga nagtabas, mga naglinis po yung mga nasa katakasan, sa may bunsuran, sa may pande, yan po sa may dalig, yan po yung kataasan ng Balagtas na ilog mga kauban. Ngayon dito po sa Balagtas Bridge, dito po nagpunta yung lahat po ng mga tinabas nila. Dito po nagbara yung mga, yan, mga kangkong, may mga damo po, yung mga naglinis po sa kailugan mga kauban, dito po napunta. Kaya po yung mga mangingisda at saka po yung mga nagkakangkong, hindi po sila makatawid dito sa ilog ng Balagtas, ah, sa, sorry, sa may tulay ng Balagtas, dahil nga po dito sa basura mga kauban, sa mga bumara rito, mga kangkong, mga damo mga kauban. Ah, ito pinagtutulong-tulungan nila. <clears throat> Excuse me po. Ah, ito kapraso na lang po mga kauban yung natitira dito sa may gitnang poste ng Balagtas Bridge mga kauban dito. Ah, sabi nga po nung isang gumagawa mga kauban, mukhang di nila rito matatanggal dahil po may mga nakalawit pong bakal dito sa mga poste ng Balagtas Bridge. Ah, sumalalak na rin po itong malaking damo na ito mga kauban. Malaki po yan sa may ilalim. Ayan, ah, pinipilit nga pong sikwatin ni Kuya yung mga kawit ng mga damo dito sa bakal ng ba- Balagtas Bridge mga kauban, ngunit hindi po niya matanggal mga kauban. Ayun, sinasalaksak po ni Kuya, sinusubukan po niyang tanggalin, subalit di po niya kayang tanggalin to. Pero dito po makakadaan ng maginhawa yung mga mangisda. Yung makikita po dito sa video mga kauban, dumating na rin po yung mga tagalungos, yung galing po sa kataasan na magbababa po rito sa pantalan ng kangkong. Ah, doon po sa tulay ng Riles mga kauban, pupunta natin mamaya. Nakakadaan na po sila doon dahil nalinis na po yung ba-, isang bahagi kahapon. Ayun, makita rito, ayan po yung mga basura dito sa temporary bridge ng P N R N S C R. Dito po sa gawing kanan, makita po yung malinis na lugar. Ah, dyan na po dumadaan yung mga nangangangkong, yung mga mangisda, yung nakita natin po kanina sa tulay, nakuna ng video. Yon, dumating na rin po rito yung mga naglinis po sa tulay na uh, tauhan po ng M D R R M O.
At titingnan nila yung sitwasyon dito sa temporary bridge sa ng P N R kung anong magagawang paraan dito sa bara-, barado rito sa P N R N S C R bridge. <clears throat> Ayun, nakadaan na nga po yung mga ma-, manggakangkong. Makita po si Kuya, hinihila po nung bangkang di motor na may tatlong hilang bangka na pinaglagyan po ng mga kangkong. Ito po yung sinasabi nila mga kauban, nung nakabara po ito, sa, sa karsada po sila dumadaan, hindi po sila makadaan dito sa may temporary bridge dahil nga po sa barado yung temporary bridge sa dami ng layak, mga basura dito mga kauban. Ayan, binidyoan po natin mismo yung kagandahan ng P N R N S C R dito sa boundary ng Lungos at ng Barangay San Juan mga kauban. Napakaganda po ng release, pero makikita naman po dito sa may baba, sa may ilog, yung mga basura na inanod. So ayun mga kauban, nung isang araw nandun tayo. Ito, nakuha natin to. Ngayon nandito po tayo sa temporary bridge nila mga kauban. No? Uh, tiningnan natin dito yung mga basura. Ubod po ng kapal, hindi daw po, sabi po ng mga gumagawa, hindi po nila kakayanin dahil sa kapal. At bukod sa makapal, may mga kawayan po, may mga siit. Ayan. Makita nyo rito, ayan o, parang meron ng isla rito, may lupa ng makapal mga kauban. Sinubukan nga po nung isa na tumungtong, hindi po siya lumubog. Ah, malamang to, balikan. Sabi nila, mga kailangan dito mga kauban, backhoe para madaling malinis mga kauban. Dahil makapal na nga po yung barado rito. Tinan may mga lupa pa sa ilalim. Yun, makikita nyo yung mga kauban, no? Hindi siya lumulubog, ang kapal po. Yun, makikita si Kuya, sinubukan yugyugin yung ano, pero hindi siya lumulubog. Talagang napakakapal. Yon, sa mga subscriber, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, maraming maraming salamat. Sa mga nakapag-subscribe na, maraming salamat. Sa dating subscriber, maraming salamat po. God bless, God bless po sa ating lahat. Makikita rito yung kagandahan ng P N R N S C R, patungong Bocaue at patungong Balagtas. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.